Hello mga kaitik, ako nga pala si Lance, ang inyong magbablog ngayon. Sumayaw ka muna dyan. Ay, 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 ay. Ayan na nga mga kaitik, maghugas daw siya ng plato para magpasikat sa mga tao. Charot. Ayan na nga mga kaitik, binababa niya na ang mga plato para mahugasan na agad at para malagyan na rin ng tubig ang palanggana. Ganyan naman tong taong to, ang bagal kumilos. Gusto niya pa naman mabilis siyang matapos. E di sana binilisan mo. Kaya pala mabagal kumilos dahil plato ang mga binababa niya. Para safety ang ating gagawin dahil babasagin ang mga plato, baka tayo ay masugatan. Kaya sa mga batang maghuhugas ng plato, mag-ingat tayo para maiwasan ang aksidente. Ayan na nga, tatapon niya na ang tubig sa palanggana para mahugasan na rin ang ating palanggana. Ayan na nga, pinas forward na para hindi mabagal ang pagkilos. At sa wakas, nalinis na ito. Ang bagal-bagal kasi kumilos. Ayan nga ang kanyang hinuhugasan at nilagyan niya ng tubig ang palanggana. Ang saya-saya niya dyan dahil binalagyan niya pa ng tubig ang palanggana. Ayan, napuno na ata. Ayan na nga, kinuha niya na ang mga sabon. Das nga pala ang aking ginagamit panghugas ng plato. Dahil ito'y maganda, mabula pa. Kumuha siya ng kaunti para ilagay sa palanggana. Pinakita niya pa para maganda. Ayan na nga, binalik niya na sa dating pwesto at sinake-shake niya ito para bumula. Ayan na nga mga mare, naghuhugas na siya. Ayan na nga, sobrang sipag para magpasikat. Ala, hindi. Makalipas ng ilang taon, natapos na rin siya. Ayan na nga, maghuhugas na siya ng... Maglilinis na pala siya. Oh my God, I'm so sorry. Maglilinis na pala siya. Ayan na nga, nagpupunas. Ang gulo-gulo ng camera dahil hindi marunong ang taong to. Ayan na nga, kita pang shadow. Mare, ipakita mo kung paano ka naglilinis. Hindi niya pinapakita dahil nahihiya siya. Charot, ayan na nga, pinakita niya na. Tingnan niyo siya kung paano maglinis. So satisfying. Ayan na nga, nakat yung isang video. Kaya patawarin niyo ko sa aking nagawa. Ayan na nga, pinupunasan niya ng lamesa kasi dyan niya nilagay ang mga platong nahugasan na. Ayan na nga mga mare, nakat nga pala yung isang clip ko. Kaya hindi ko makapapakita sa inyo kung paano ko talaga sila hinugasan. Pero nakita nyo naman kung paano ko hinugasan. Ayan na nga, nagpupunas na siya ng sahig dahil sobrang salalwa ng aking ginawa. Ang Burgos ko kasi. Ang Vargas pala, Burgos. Mali ka talaga. Ayan na nga, inaano niya na. Pinupunas niya ang sahig para mas malinis. Ayan na nga, pinupunas niya ang sahig para mas malinis. Paulit-ulit ka talaga, kaitik. Ayan na nga, binuksan niya yung ref para magpalamig. Ayan na nga. Bye mga mare, maraming salamat sa panonood.